Kabanata 10. Tawa ng tawa si Lalaine habang papasok sila ni Ronnie Panganiban, kasamahan niyang newscaster sa News Patrol, sa isang deklaseng restaurant. Paano'y natalo niya ito sa pustahan kagabi? At bilang bayad ay ito ang sagot sa kanilang merienda ngayon. Huwag kang magtawa, Lalaine. Ito ang una't huli na matatalo mo ko sa pustahan. Sa susunod ay ikaw naman ang taya dahil ako na ang mananalo. Kunwari asik sa kanya ni Ronnie, pero nakatawa ito. Kung makikipagpustahan pa ako sa'yo, eh ang kaso'y wise to. Subalit bigla ring napawi ang ngiti sa kanyang mga labi nang matanaw niya sa loob ng restaurant si Edward na kasama ang ex-girlfriend nitong si Alisa. Oh, bakit? Para kang tinamaan ng bomba ya. Puna sa kanya ni Ronnie habang naghahanap sila ng mapapwestuhang mesa. Ronnie, pwede bang akbayan mo ko? Mahina niyang pakiusap sa lalaki. Ha? Gulat na gulat ito. Pero bakit? Maang pa nitong tanong sa kanya. Basta, mamaya na ako mag-e-explain. Ginawa nga ni Ronnie ang pakiusap niya. Inakbayan siya nito. Lagot ako nito kay Margie kapag may kakilala kaming nakakita sa atin. Bulong sa kanya ni Ronnie. Ang Margie na tinutukoy nito ay misis ni Ronnie. Kakakasal lamang ng dalawa. Wala pang anak, pero 5 months nang buntis si Margie. Hawakan mo naman ang kamay ko. Mula'y pakiusap niya kay Ronnie nang makapwesto na sila sa isang bakanteng mesa at nakapag-order na ng pagkain sa waiter. Sumunod naman ang lalaki sa pakiusap niya. Ewan ko kung ano ang gagawin ni Margie kapag... Ako ang bahala kay Margie. Ako ang mag-e-explain sa kanya. There's no need for you to worry. Kailangan ko lang magkunwari ngayon. Malungkot niyang sabi.
What's eating you, Lalaine? Kanina lamang ang saya-saya mo. Then, all of a sudden, heto ka't daig pang namatayan ng pusa ang itsura. Ronnie, kung naging babae ka at nakita mo ang boyfriend mo na kasama ang dati niyang girlfriend at very sweet pa sila, ano ang mararamdaman mo? Tanong niya sa kasamahan sa trabaho. Siyempre, masasaktan ako. Maagap na sagot ng lalaki. Yun din ang nararamdaman ko ngayon, Ronnie. Narito siya ngayon kasama ang kanyang ex-girlfriend. Actually, hindi lang ako basta nalulungkot. I feel devastated and cheated. Pakiramdam ko'y trinaydor ako. Maluha-luha niyang sabi. Hindi ko alam na may boyfriend ka na. Wala naman akong pinagsasabihan. Paano'y wala pa naman kaming formal na usapang kami nang ang dalawa. Although, higit pa sa magnobyo ang nangyayari sa aming relasyon. Huwag mong intindihin yon. Marami ka pang makikitang ibang lalaki riyan. Sa ganda mong yan? Alo sa kanya ni Ronnie. Mas madali sana sa akin kung kailan ko lang siya nakilala at minahal. Pero second year high school pa lang ako nooy, minahal ko na siya, Ronnie. Tila pagsusumbong niya rito. Naramdaman niyang humigpit ang pagkakahawak ni Ronnie sa kamay niya at masuyo iyong pinisil. Alam niya nang mga sandaling iyon ay may karamay siyang isang kaibigan. Hindi siya lumilingon sa gawin nina Edward at Alisa. Na kung ginawa lamang niya ay sana'y nakita niya ang nag-aakusang titig ni Edward sa kanya. Ang napopoot nitong tingin sa kanya. Ang buong akala ni Lalaine ay hindi na magpapakita sa kanya si Edward pagkaraan nilang magkita sa restaurant kanina. Kaya laking gulat niya nang sumapit ang gabi at sadyain siya nito. Dumating na ang maid niyang si Rosa. Naghuhugas na ito ng mga pinagkainan at siya naman ay paakyat na sa kanyang silid nang biglang tumunog ang doorbell. Ay, may tao! Iiwan sana ni Rosa ang mga hinuhugasan upang tunguhin ang pinto. Pero pinigil yon ni Lalaine. Ako na, Rosa. Aniya. Si Edward ang napagbuksan niya. Kumusta? Anito. May ngiti sa labi pero may poot na mababanaag sa mga mata.
Hindi ka ba naliligaw? Inis namang tanong rito ni Lalaine. Matapang ka na ngayon ha? Dahil ba sa gagong kasama mo kanina? Yun ba ang ipinagmamalaki mo? Bulyaw sa kanya ni Edward. Nakarating iyon sa pandinig ni Rosa. Nabahala ito at nagtungo sa kusina. Nakahandang daluhan si Lalaine. Ate, bakit? May problema ba? Puno ng pag-aalala nitong tanong. Wala, Rosa. Sige na, ituloy mo na ang ginagawa mo. Ako nang bahala rito. Tumalima si Rosa. Nang wala na ang katulong ay muling hinarap ni Lalaine si Edward. Pero bago pa siya nakahumay, marahas na siyang hinawakan ng lalaki sa isang braso. Naamoy niyang amoy alak ito. Nakainom ang loko. Iwinaksi ni Lalaine ang kamay ni Edward. Anong ipinagsisimpir mo? Nobya mo ba ako, ha? Hindi naman, di ba? Nangiinis niyang wika. Natigilan si Edward. Hindi agad nakakibo. Nagkasundo lang tayong magniig. Higit yung pabor sa'yo. Ngayon ay hindi na pwedeng maulit pa ang mga yon. Isa pa, nagkabalikan na yata kayo ni Alisa mo, di ba? Hindi ko akalaing tulad ka rin nila, two-timer. Mapait na sabi ni Edward sa kanya. Hindi itinanggi ni Lalaine ang maling pag-aakusa na yon ni Edward sa kanya. Naisip niya, mabuti na yon kaysa magmukha siyang kawawa sa paningin ng lalaki. Masama man ang tingin sa kanya ni Edward, at least she still has her pride. So, nariyan ba siya? Si Ronnie ang tinutukoy ni Edward. Oo eh, nasa kwarto na siya at naghihintay sa akin. Kaya I'm sorry kung hindi na kita pinatuloy. Ayokong mainip si Ronnie. Good night, Edward. Ang tapang-tapang niya kanina sa harapan ni Edward. Pero ngayong nag-iisa na lang siya sa kanyang silid, ay tsaka niya pinakawalan ang iyak na kanina niya pa sinusupil. Paano na siya ngayon? Talaga bang hindi para sa kanya si Edward? Nakatulugan niya ang pag-iisip. Nagpasalamat si Lalaine nang magpadala ang istasyon ng mga reporter sa States para sa isang seminar ay siya sa apat na napiling ipadala roon. Kapag nasa malayo siya ay baka malimutan niya ng tuluyan si Edward. Sana.